Kamusta kayo lahat mga ka-health? Naisip nyo na ba kung ano ang mangyayari kung titigil kayo sa pagkain ng asin sa loob ng isang buwan? Ngayon, tatalakayin natin kung ano ang mangyayari sa inyong katawan kapag tumigil kayo sa pagkain ng asin. Baka magulat kayo sa mga resulta. Unahin natin kung bakit gustong-gusto natin ang asin. Ang asin o sodium chloride ay mahalaga sa ating katawan. Nakakatulong ito sa pag-regulate ng mga likido, sa paggana ng mga ugat, at maging sa mga paggalaw ng kalamnan. Pero ito ang problema. Karamihan sa atin ay kumakain ng sobrang daming asin kaysa sa kinakailangan. Karaniwan, nakakakonsumo tayo ng halos three thousand four hundred milligrams ng sodium araw-araw, halos doble ng inirerekomendang one thousand five hundred hanggang two thousand three hundred milligrams lamang. Karamihan sa sobrang sodium na ito ay nanggagaling sa mga processed at nakapak na pagkain. Kaya, ano ang mangyayari kung aalisin mo ang lahat ng sobrang asin sa loob ng isang buwan? Sige, simulan natin kung ano ang mangyayari sa unang linggo. Una hanggang tatlong araw. Sa unang mga araw, maaaring mapansin mo ang pagbabago sa panlasa mo. Tama, pinapalakas ng asin ang mga lasa, kaya't kung wala ito, maaaring maging matabang ang lasa ng pagkain sa una. Normal lang ito at bahagi ng pag-a-adjust ng iyong katawan sa mas mababang sodium intake. Apat hanggang pitong araw. Habang nagpapatuloy ka, magsisimulang ilabas ng iyong katawan ang sobrang tubig na naipon nito dahil sa sodium. Naranasan mo na ba maging bloated pagkatapos ng maalat na pagkain? Ito ay dahil pinapanatili ng asin ang tubig sa katawan. Kaya sa pagbawas ng asin, maaaring mapansin mo ang mas kaunting bloating, mas mababang pamamaga, at kahit ang pagbaba ng ilang pounds, karamihan ay mula sa nawalang tubig. Ngayon ay nasa week two na tayo at dito nagiging mas interesante ang mga bagay. Sa mas mababang sodium, magsisimula ng mag-relax ang iyong mga daluyan ng dugo. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang low sodium diet ay maaaring magpababa ng blood pressure ng malaki, na nangangahulugang para sa ilang tao, ang pagtigil sa asin ay makakapagpababa ng panganib ng hypertension. Kung nahihirapan kang kontrolin ang mataas na blood pressure, mas kapansin-pansin ang mga epekto nito sa iyo.
Bonus, maaaring mas maging masigla ka rin. Sa mas mababang blood pressure, hindi na kailangan magtrabaho ng husto ang iyong puso, kaya maaaring magdulot ito ng mas mataas na antas ng enerhiya at mas magandang stamina. Sa week three, binibigyan mo ng pahinga ang iyong puso at mga bato or kidneys na matagal na nilang kailangan. Ang mataas na sodium ay nagbibigay ng stress sa mga organong ito dahil mas mahirap ang kanilang trabaho sa pagbalanse ng mga likido at pag-filter ng sobrang asin. Kung wala ang sobrang asin, mas mahusay na gumagana ang iyong mga bato. Maaaring magresulta ito sa mas maayos na panunaw, mas mabilis na metabolismo, at mas mababang panganib ng pagkakaroon ng kidney stones. At kung nakaranas ka ng mga problema sa tiyan dati, may mga taong nagsasabing ang pagbawas ng asin ay nakakatulong sa acid reflux at bloating. Sa week four, may mangyayaring kamangha-mangha. Mas nagiging sensitibo ang iyong panlasa sa mga natural na lasa. Sa puntong ito, mapapansin mong ang mga pagkain ay mas mayaman at mas komplikado ang lasa. Ang mga sariwang gulay, prutas at lean meats ay mas malasa kaysa dati kahit walang asin. At ang pinakamagandang bahagi, maaaring hindi mo na gaanong hanapin o gustuhin ang maalat na pagkain. Ipinapakita ng mga pag-aaral na kapag binawasan natin ang asin, nag-a-adjust ang ating panlasa, kaya nagiging mas sensitibo tayo sa natural na lasa ng pagkain. Ito ay maaaring magdulot ng mas magandang pagpili ng pagkain sa kabuuan. Pagkatapos ng isang buwan na walang asin, narito ang ilan sa pinakamalaking benepisyo na maaaring mapansin mo. Una, mas mababang blood pressure. Ang mas mababang antas ng sodium ay nakakatulong sa pagpapababa ng blood pressure na maaaring makapigil sa mga pangmatagalang problema tulad ng sakit sa puso at stroke. Pangalawa, mas kaunting bloating. Sa mas mababang water retention, mas magaan ang pakiramdam mo at mababawasan ang bloating. Pangatlo, mas pinahusay na paggana ng kidneys o bato. Hindi na kailangan magtrabaho ng husto ang iyong mga bato, kaya mababawasan ang panganib ng kidney stones at iba pang problema sa bato.
Pang-apat, pagbaba ng timbang. Ang pagputol sa mga maalat na processed food ay madalas nagreresulta sa mas malusog na pagkain na maaaring magdulot ng pagbaba ng timbang. Panglima, mas pinahusay na sensitivity sa lasa. Mas ma-appreciate mo ang natural na lasa ng pagkain. Ngayon, bago mo itapon ang iyong salt shaker, pag-usapan natin ang ilang bagay na dapat bantayan. Una, ang tuluyang pagputol sa asin ay hindi inirerekomenda para sa lahat, lalo na sa mga atleta o taong may partikular na kondisyon sa kalusugan. Kung sobrang baba ng iyong sodium intake, maaari itong magdulot ng sakit ng ulo, pulikat sa kalamnan at kahit pagkahilo. Kailangan ng ating katawan ng kaunting sodium para gumana ng maayos. Kaya't makipagkonsulta muna sa doktor bago gumawa ng malalaking pagbabago, lalo na kung may medikal kang kondisyon. Handa ka na bang subukan ang low-salt diet para sa iyong sarili? Narito ang ilang tips para magtagumpay. Una, magluto sa bahay. Kapag ikaw ang nagluluto ng pagkain, ikaw ang may kontrol sa asin. Gumamit ng sariwang herbs, spices at lemon juice para palakasin ang lasa ng walang sodium. Pangalawa, basahin ang food labels. Ang mga processed food ay madalas na puno ng asin. Maghanap ng mga low sodium na opsyon at iwasan ang mga pagkain na may higit sa twenty percent daily sodium per serving. Pangatlo, pumili ng sariwa. Ang sariwang prutas, gulay at whole grains ay natural na may napakakaunting sodium. Pang-apat, limitahan ang sauces at condiments. Maraming sauces ang puno ng asin. Subukan ang paggamit ng suka, hot sauce o sariwang salsa bilang alternatibo. Kaya iyan ang mangyayari kapag tumigil ka sa pagkain ng asin sa loob ng isang buwan. Mas magandang kalusugan, mas maraming enerhiya at mas malalasang pagkain. Lahat ng ito ay magagandang dahilan para subukan ito. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, pakibigyan kami ng thumbs up at pindutin ang subscribe button. Ipaalam sa amin sa comments kung handa kang harapin ang hamon. Titigil ka ba sa asin sa loob ng isang buwan? Gusto naming marinig ang iyong mga resulta. Salamat sa panonood! Hanggang sa muli, alagaan ang iyong sarili at tandaan, ang maliliit na pagbabago ay maaaring magdala ng malaking pagkakaiba.